At dahil nga wala akong magawa sa araw na to ay naisipan ko nga palang ganituhin yung box ng aming T V. Alam nyo ba kung bakit?
Balak ko kasing ayusin yung laman ng aming punching bag.
Dahil simula nga pala noong bumagyo ay hindi ko na ito inilabas. Ang laman nga pala ng boxingan ng aking anak ay syempre yung mga damit na naming hindi na ginagamit at saka yung mga sira-sira na. Ibinalot ko nga pala muna sa plastic yung mga damit, syempre bago ko ito ibabalot sa karton. Para naman medyo tumigas-tigas kapag sinusuntok-suntok na ng aking anak. Kaya ko pala siya ibinalot sa plastic kasi nung nakaraan nahulog siya sa baha. Tapos ayun, nabasa lahat ng damit niya, ay dinilabhan ko pa lahat ng damit na nasa loob ng aming boxing kasi mabaho na. Mabuti na nga lang at meron din akong katulong dito sa aking pinagagagawa. Medyo hindi pa nga rin pala sapat yung mga damit na laman ng aming baksingan, medyo maluwag pa. Kaya naman naisipan namin na isama na rin pala kaya namin itong styrofoam ng T V. Kesa naman sa itapon namin, eh di huyag-huyagin na lang namin para medyo masiksik at maliglig yung laman ng aming baksingan. Nag-e-enjoy nga yung aking mga pamangkin, ayan, sa pagbakli-bakli ng mga styrofoam. Ay talaga namang game na game din sila. Siguro ay naiinip din sila kasi wala naman silang pasok ngayon. Yan ang gusto nila, ang magkalat, 'di ba? Pero syempre okay lang kasi may ginagawa kami. Basta mamaya tutulungan niyo akong magligpit niyan, ha? Ang sabi ko nga ay tulungan nila ako at suportahan sa aking mga katangahan. Basta ako na ang bahalang magpamerienda sa kanila. Tinapay lamang at kape ay sold na sold na yung aking mga pamangkin. Tapos ang aking anak ay parang gusto na nga rin makidawdaw sa aming mga pinaggagagawa. Dahil madami nga pala kaming nagtutulong-tulong para himay-himayin yung styrofoam, ay medyo bumibilis nga pala kami sa aming transaksyon. Kahit nga rin pala itong aking maliit na pamangkin na si Jillian ay nakikudkudkudkud na. Ayan, kitang-kita nyo naman nag-e-enjoy siya sa kanyang ginagawa. Sa mga sandaling ito ay lumalawak na nga rin pala ang aming imahinasyon. Dahil yung mga styrofoam na aming dinudurog at pinipino na ilalagay namin sana sa aming baksingan ay parang nagiging munting snow na sa aming bahay.
Nararamdaman ko na nga rin pala na medyo sumasakit-sakit na yung aking likod. Ayan, busy-busy pa rin kami sa kakukudkod. Pati si nanay nagkukudkod pa rin hanggang ngayon. Buti na lamang at hindi pa sila nangangawit at hindi pa sila napapagod. Marami na pala kaming nagawang mga pinong styrofoam dito. Malapit na nga pala kaming matapos.
Ang galing naman. Ganyan, ganyan, ganyan. Ikaw nga? Yes! Yay! May slow, may slow. Ay, ikaw nga. Eh, damihan mo, ito, damihan mo. Sabay, sabay.
May nalulok ako. Ano sabi ni Joy? Ang dami ko eh. Yun, ang dami ko tayo.
Ikaw.
Hindi na nga nila napigilan ang lawak ng kanilang imahinasyon. Nagpanggulong-gulong na nga pala si Josh dyan sa aming mga dinurog na styro. Ini-imagine kasi nila na merong snow sa loob ng bahay ni Tita Duday. O, di ba't ang saya? Kahit ako, ang tingin ko sa mga styro ay parang snow na nga rin. Tignan nyo naman, maganda pala kapag napipino ang styro. Talaga nga lang makalat, pero syempre okay lang yan kasi may paggagamitan naman kami dyan. Yung paggagawa ko nga pala ng mini vlog para sa pag-aayos namin ng punching bag ay naging parang paggawa na ng snow. Kahit si Nanay Puring ay may snow na rin sa ulo, ay este styrofoam pala. Tapos tignan mo naman si Josh, gumulong-gulong na dyan. Pinabayaan ko na nga muna silang maglaro-laro dyan para ma-enjoy naman nila na kunwari meron talagang snow sa bahay ni Tita Duday. Tignan nyo naman yung isang bata, nag-enjoy na. Nung nagsawa na nga sila maglaro ng styrofoam, ayan na, inumpisahan na naming ilagay ito sa loob ng punching bag. Kinalug-kalug ko lang mabuti para magkasya lahat. Tapos syempre, hindi muna natin isasali yung mga malalaki kagaya niyan. Ipinagsiksika naman talaga namin lahat ng styrofoam na dinurog namin dyan sa loob ng punching bag na yan. At nung natapos na kami at napuno na namin yung punching bag ng styrofoam, ay sinabit na namin ito sa may labasan. Syempre, para doon na lang magbaboxing ang aking anak at saka pwede pa rin makipaglaro sa kanya yung kanyang mga pinsan. Wala nga pala kaming mahabang hagdan kaya ang asawa ko na lang ang aking ginawang tungtungan. Tinibayan ko ngang mabuti ang aking pagkakatali dyan, baka kasi may madaganan ng punching bag. Ayan na, tapos na naming ikabit ng aming munting punching bag. Syempre, dapat itetesting din muna natin yan. Hindi na nga makapag-antay ang aking anak at sinubukan na niya agad ang kanyang bagong punching bag. Ayan.
Kaya papunta niyo
Thank you po Lord kasi naging masaya na naman ang anak ko. Kung umabot ka sa dulo ng video ko, maraming salamat sa panonood.